Muna kayo sa nanay nyo at may lakad kami mamayang gabi. May racket kami. So yan. Mamayang gabi. So yan, nantok na, inantok na oh. Nantok. Kasi hindi yan tutulog eh.
Lo, nagising ako ng maaga eh.
Wala. Umaga, tapos umaga ka rin natulog.
Lo,
Wala.
masakit kasi yung tenga ko.
Ha? Hugot mo intindi. Ayan guys, hatid ko lang to sa mama nila. Hatid lang, hatid. Yung lisensya ko, pakiano mo.
Asan?
Baka malimutan.
Hindi mo naman siya inaabol, inahabol mo.
Ayan. So kailangan may lisensya tayo pag umalis. Hindi pwedeng wala. Tara, guys, go, go, go. Lock mo na yan.
Brum, brum, brum.
Ay, kasi lalayas ka na?
Birthday gift.
Lalayas ka na yata eh. Hmm?
Hindi.
<laughs> O ikaw, diyan ka na. Alis na kami.
Ah! Yung pamingwit ko, kaya pumunta lang ako dun eh.
Ay, na kami dito. Ha?
Yung pamingwit ko, kaya pumunta lang ako dun.
O, di sama ko ulit pabalik.
Taon na ako.
Sige.
Wala. Hindi ka sama umalis sa kanila?
Hindi.
Hindi daw.
Maloko ka din, no?
Ma!
Halika na.
Ma, ilang taon na ako?
Tapos dinalan pa kita ng damit, di ka naman pala nasama.
Mama, ilang taon na ako?
35.
Tanda ka na eh.
35 na edad mo, mamaw.
Ilang taon na nga?
20.
Lakad na.
Mama, hindi ako napapabiro.
Hindi ako na di pala.
Hindi ka rin nagbibiro.
Mama, inahabol niya si Luis.
Pupunta muna siya doon sa bahay ng nanay niya.
Mga
Kasi magbe-birthday yung ano niya eh.
Yan naman sa kaya.
Magbe-birthday yung tatay nila.
Inggit ka lang.
Kaya happy bonding na muna sila.
Marunong magbasa, inggit ka lang.
Sa akin lumaki yung dalawang yan.
Alis! Marunong magbasa, inggit.
Kaya sabi nila, gusto nila makabanding anak nila. So, doon muna sila. Hanggang bukas. Oo. Hanggang Lunes sila doon? Hanggang Lunes sila? Pasok daw sila. Kapunta! Yan.
Ito na tayo.
Ayun. Kaya hatid muna natin sila sa kanilang nanay. Sa kanilang nanay, nanay. Nanay DC Element. Tut, tut.
Ah, naiwan na.
Saan natin?
Di
Yun.
talaga naman.
Sakay na, sakay na. Ikaw doon ka.
Saan?
Yung saksakan.
Dali namin.
Bakit? Sa gitna, dali ni, lahat kayo dun.
Sakay na, sakay na.
Aray naman, mauri naman.
Yan.
Ah.
Ah.
Tigas ulo.
Yan.
Mamaw.
Baka marunong magbasa.
Ikaw na maglalagay?
Ako na. Hatid ko muna sila. Ito, nabiyahe na tayo.
Ingat sa drive.
Okay.
Walang sasakyan.
Yun. Mamaw! Ano ka na muna sa mama mo?
Yes.
Mailan pa.
Ba't pag naka-live tayo, ba't parang nag-yes ka?
English speaking yata ito eh.
Pag nagla-live tayo, English speaking ka, no?
Yes.
Si Bios, oh.
Wala pong maparking doon, no?
Amaw, 3 years ka muna dun ah.
Yes.
4 months ka doon.
Oh!
Ah! Ano dadaan?
Saan siya? Dapat ikaw ang ano. Daw, gumano ka muna. Yan dyan, oh. Okay. Siya liliko. Liko ka muna. Mamaya ka na matras.
Jeep yan? Siyempre, jeep nga eh.
Walang parking.
Kaya nga jeep eh. Mama, jeep yan? Mama, jeep yan?
Hindi. Ano, jeepney.
Oo.
Magpa-park ka dyan.
Toyota yan? Wait lang. Toyota yan.
Walang parking.
Toyota yan. Mama, Toyota yan.
Hindi. Yung Toyota. Tama raw. Tama, tama na raw.
Mwah! Natid na yun siguro. Drive, drive kami.
May nag-live ka kasi bawal ang bata.
Drive, drive kami. Dapat hanggang 8 lang dapat mag-live.
Kaklase ko.
Eh, 9 na ako nun eh. Mukha lang ako 7.
Ngayon, mukha kang 10 ka, pero mukha kang
Mukhang Pa, may nag-aasar sa akin.
1-5.
Sino?
Kaklase ko.
Aw!
Hayaan mo lang sila.
Wow, wala akong sakit.
Sabi ko nga, at least may gawa.
Yun.
Kala ko dito. Dito ba yan? Hindi naman.
Wala, sa taping. Ay, nasa ano, training.
May trabaho na si Tito.
Nasa training.
May trabaho na si Tito.
Wala pa. Sa Sabado.
100.
Sabado yata taping nila, di ba?
Ngayon.
Ha?
Ngayon ang tiping nila.
Kala ko ano,
Ngayon yata.
Alam ko training eh. Pupuntahan nila yung location para yun yata yung magiging ano nila, taping nila.
Ocular yon.
Ano yun?
Ocular.
Ano yun?
Yung hunting location.
Ah, eh bakit nandun yung mga stuntman?
Eh, siyempre, stuntman, pagpapractice yun.
Ah.
Kailangan sila mag-ensayo kasi ingatan nila
Ang layo no sa Indang.
yung makatama sila ng artista, mga ganun.
Ah.
May mga numbers kasi yon. Hindi basta-basta training.
Sabi ni Direk kaya magpalaki daw ng katawan si Rainier.
Oh, may itsura kasi si Rainier eh, mukhang tuko.
Magpalaki daw ng katawan. I-discover yata ni Direk Yang. Di ba si Direk Aya yun?
Hindi. Yam eh.
Diba?
Yun yung kamukha na nakatira dyan dati sa syudad.
Ano yun?
Yung maputi na mataba yun.
Ah.
Yung sinasabi niya. Kilala ko yun. Oo.
Oh my gosh.
Dapat baka sa kabila eh.
Tabi tayo. Eh, ba't marunong ka pa sa driver?
Traffic, traffic.
Siyempre, salubungan dito eh. Dapat kasi yung mga palabas dun sa kabila.
Dapat doon sila sa kabila.
Ano yun?
Traffic, guys.
Ano ba to? Guys ng guys.
Traffic, guys. Nagga-guys ka na rin, mama, ah.
Yes.
Ba?
Wow. Traffic guys.
Traffic, guys.
Mama, si Mickey Mouse tumanda na oh. Mama, si Mickey Mouse tumanda na oh.
Na stress.
Akin yan eh. Bigay sa akin yan.
Nagkaroon na puting buhok.
Ba't mo kuha?
Galing, guys. Yan, ihatid ko muna sila, mga kaboy P.
Yes. Ay,
W40.
init.
No? Ayun yung inaano ni Ezekiel eh. Oy!
Ano daw inano ko?
Yung kalawang, pantanggal ng kalawang.
Oo ah.
Ano yun?
Yung W, ano, XW.
Papa! Ano nang tira mo ko yung pang ano kala?
Kalawang? Oo.
Kasi sa pamingwit ko.
Oh, sige. Yan talaga, kailangan yun.
Mahal kaya pamingwit. Pa, pag nahingi ka ulit kay boss,
Ang tanggal sa kalawang.
Hindi ko sasayangin yun.
hingi ka ulit kay Bill,
Kanya yun eh. Alin ba?
hingi ka ulit kay Apple.
Kala ko sa'yo eh.
Dati SM kami. Laro kami.
SM. Dati SM kayo.
Yes.
Ah, may pa-yes ka na rin ngayon, ha?
Malapit na kami.
Saka na pupunta sa school.
Labas na kami.
Sila tita, madaming mais eh.
Mama, sure ka walang pasok?
Hindi Sabado ngayon na.
Oo nga.
Yung aming mga bangko.
Yan.
Magbasa.
Oh, shoutout ka, mama. Shoutout.
Shout out po.
Hindi pala tayo naka-live, naka-vlog pala tayo.
Shut down.
Yes. Shout out kay Mama. And shout out din kay Papa.
Shut down po, shut down.
Happy birthday kay Papa.
Papa Anthony.
Shut down po, shut down.
Sabi mo ah.
Oh, bati mo rin si ano, LJ, birthday niya
Sabi mo.
Oy, LJ, happy happy birthday.
ngayon.
Mabuhay ka. Ikaw ay sana ay wag gala, ha?
Huwag kang maggala.
It's gala-gala.
Magka ng gala ng gala.
Kasi may nangunguha na bata.
Hindi na bata yan eh.
15 na yan.
15 na yan. Bata pa rin. Minor pa rin yun.
15.
Bata.
Ikaw, ilang taon ka na ba?
6.
6.
Ako 10 na ako eh.
Magsasabi na ako.
7 ka na. Oh guys, kami mo guys.
Guys, magsa-7.
Ha? <laughs>
Magsa-7 na ako, guys.
Oh, guys. <laughs> Baka nahipang ka ng hangin, puro guys ka na lang ha.
Dito maliligo si Maureen.
Tataro na ako sana dyan eh, ka.
May isda dyan?
Ay, hindi yan isda.
Sabi mo, nasa Sagyan na tayo guys.
Asa surgeon na tayo, guys.
Isda dyan. Pag may tubig, may isda.
Happy birthday ka Papa, guys.
Happy birthday kay Papa, guys. Sabi mo ah, alis tayo ah.
Hmm.
Hmm?
Mama Jenny, asan na yung ice cream mo na pinarami ko 3 days ago?
<laughs>
Oo nga, hindi mo kami nabigyan ng ice cream.
Ang tagal naman yung 3 years.
3 days!
At,
Bawal daw manguha ng ice cream. Eh, bakit sila?
Yung ngipin mo magaling na?
hindi ko rin, di ba? Ayun o. Kaya matagal.
Dito kami naglakad, hirap-hirap, jog.
Hindi dito, tangi sa kabila.
Nakabili kami ng, oo, shortcut, papunta dun, ang layo.
Shortcut tayo.
Di ba, malayo?
Hindi oh.
Ano, pag walang mga it, di ba? Ang sarap mag-drive.
Yes.
Yes.
Uy, crush mo, ad ka?
Ay, wala ka narinig.
Narinig na niya. Ano sabi niya?
Eh, get mo?
Ano sabi ni Kuya?
Ano, add niya daw si jowa ko.
Wala akong jowa lang.
Crush lang.
Oh,
Mahanga lang.
saan ba yung pogi mo?
Asa, ano daw yung pogi mo?
Puwet.
Ibig na asan yung pogi mo?
Sa puwet.
O, pusa, pusa.
Di ba nangangalap ka ng pusa?
Nangangalap?
Ay, ikaw kit-kit mo.
Kit talaga ako.
Kunti lang.
Kunti lang.
Yes.
Saan? Saan?
Ayun, oh.
Bulag ata ako, di ko makita eh.
Bulag ka. Wala.
Pogi ba si Papa? Maureen? Wala yung pera.
Okay lang, at least pogi siya. Si Kuya, kunti lang.
Okay lang.
Walang pera.
Konti nga lang eh. Hindi na nga niya dinamihan eh.
Si Papa dami. Malapit na tayo.
Hindi na ako nga pogi. Wala. Pangit.
Personality yon.
Ano, personality 50%?
Personality ko mabait.
Audience impact?
Mabait ako.
Mabait daw ako nga naglinis kahapon eh.
Yan, nasa soldier na po tayo.
Yes, charger. Charger.
Soldier, hindi charger.
<laughs> Charger?
Soldier.
Bulol ka din eh.
Abulol ba rin ba ako? Nasaan na tayo? Nasaan tayo, guys?
Parehas tayo ng ngipin, upong dito sa
Tunjay.
May, ay, nanlait no, nanlait no.
gitna.
Alam mo, mabubungi ka din.
Oo, lait. Kala niya
Nabungi na nga siya, nakangipin lang.
pangit. Kala niya pugi siya.
Oo, alam, pugi siya, no?
Pogi lang talaga ako eh.
Pangit ka.
Mana ako sa sarili ko.
Mana ka sa tatay mo. Mana ako sa tatay ko. Mana ka sa tatay, ay, mama mo.
<laughs> Pare.
Mana ka sa mama mo.
Yan, Muay Thai yan eh.
Wow.
Makarate, no?
Saan yan?
Ano siya mag
Oo, nagkakarate tayo, no?
Ay, dami, oh.
Dami.
Enroll mo ako dyan, ma.
Kakarate ka rin ba, mamaw?
Yes.
Kay Master nga, di ka pumupunta eh.
Eh, kay master lang, eh.
Kay Master nga, libre lang.
Mura-mura. Eh, dyan, mahal dyan.
Anong mura, libre lang.
Dito, yan, dyan, mahal dyan.
Oo, mahal talaga yan.
Sa private yan, eh.
Mag-i-inquire ka dyan.
Aga kasi gigising.
Bigla naman sumulpot to.
Oo nga, sampaling ko to.
<laughs>
Aga kasi gigising.
Kay Master nga, mo ano lang, libre lang.
Teka, Nilda, hindi ko makita sa mirror, mga Ezekiel.
Di ka pa napunta.
Dito kami naglakad eh.
Ganun pala ako pumunta sa basketball.
Oh, sabi ng mama mo, nagsakay kayo.
Di ba, August, sabi, balik nila.
Hindi. Sabi niya, naambon pa eh.
August na, gubot.
Ambon pa dito ka oh, akin din. Dito kami naglakad eh.
Nag-jogging tayo dito na.
Yes, takbo-takbo kami.
Kasi nga, ambon, alas mabak.
Ready ako.
Wala naman yan didi eh.
Ay, expired na mo. Diba?
Di ba wala yan didi?
Expire na.
Di ba sabi mo wala didi te?
Kulay black na.
Dugo niya.
Naalala ko lang dito yung ay, dito yung daan papunta sa ano eh, kainan ng sopas.
Kaya pag dito siya malamig.
Ha?
Sopas, lugaw.
Oo. Ay, lugaw. Tapos ano eh, pag pumunta ka doon, tapos doon nakatira si Papi.
Huh?
Sabi. Doon, ay pupunta doon.
Ah, yung nag-aano ng coke. Soft drink.
Kahapon, baha dito, ng isang araw, no? Eh, o, bawal umihi dyan.
What?
Uy, bawal tingin, Mama.
Hindi, bawal daw tingin ha. Tingin ka.
Kaya gumanon ako eh. Wala naman, maliit lang. Hindi naman nakita.
Ay, maliit daw.
Mama, hindi tingin ka, bad ka.
Ba't ka?
Hindi nga ako tumingin eh.
Dasal ka.
Dasal. Pagdadaan tayo ng simbahan, anong gagawin ni Mama?
Magdasal.
Magdasal. Ayan, hinto tayo. Ayan.
Magpasalamat. Thank you, Lord.
Oh, thank you, Lord.
Thank you, Lord.
May tao dyan.
Dadaan ng simbahan. Tuwing dadaan ng simbahan ay
Wala.
Magdadasal.
Di mo na tao dyan.
dadasal.
Mama.
Wala. Hindi nakasama.
Linggo ngayon eh.
Magdadasal at
Ayan na.
Dadasal.
Si ano, si Toby mahuhulog yan.
magpapasalamat.
Oh.
Si Toby. Hindi si Toby yan, si ano yan.
SpongeBob.
Sino yan?
SpongeBob.
Si...
SpongeBob.
SpongeBob.
Hindi.
Paspag.
May pangalan yan. Di ba yun? Secretary ni ano?
Ito si Princess.
Si Marla.
Ito si Toby, oh. Si Marla yan. Si Toby ito, oh.
Ah, Princess.
Makapanood ka ni Marla sa YouTube ni Leah Rica doon.
Si Marla yan. Nawala.
Ginawa mong teddy bear si Marla.
Si Marla.
Ayan si Princess.
Si ano nga nawala eh. Nawala yung isa eh. Teddy bear. Sino ba yan? Yung isa pang secretary niya.
Wala na tayo pupuntahan doon sa ano, pati na itik.
Yung maliit.
Wala na tayong uulamin.
Ay, yung rubber duck.
Manguha kayo ng pagkain sa amin.
Doon na papunta.
Iitik lang ko ano.
Itik lang pupuntahan natin doon.
Dito kami O tayo dito na.
Hindi yung mukhang itik.
Hindi.
Dito na para mabilis.
Shout out kay Jaja.
Para...
Mukha ka daw itik, sabi ng tatay niya. Sabi ni Jaja, kawawa naman daw yung itik kasi nababasa sa ulanan. Pag nagkasakit, ano, kawawa naman daw.
Kinatay niya eh, hindi lang kawawa.
At least kinatay na niya, at least nakatulong pa daw nakatulong pa daw yung itik. Ganun katalino yun. Basta ka-anuhan, kalokohan.
Yung talino niya.
Patay na oh.
Ganun siya. Naawa siya sa itik eh, kaya ginatan niya.
Eh naluto niya, lalo magsasakit.
Adobo sa gata. Yun nga lang, niluto niya. Wala na sakit.
Di ko muna, mama, di ko muna bubuksan yung pamimili ko kasi baka magkaroon ng kalaban.
Isang sakit lang.
Kalawang.
Arte naman nito.
Nililinis kasi yun.
Arte naman nito.
Sino naman?
Ito si Kuya. Ay, bawal tingin, Papa.
Hindi naman ako nakatingin.
Bakit ka tingin?
Eh, paano ko mababangga tayo pag di ako nakatingin?
Nakatingin ka sa dalawang bilog. Papa, nakatingin ka sa dalawang bilog.
Mas mahigpit na yung ano, katawan niya.
Yung dalawang bilog <laughs> sinasabi mo. Bata ka pa, may dalawang bilog ka pang nalalaman ha. <laughs>
Ano yung dalawang bilog?
Ang dalawang bilog sinasabi mo dyan?
Baba.
Dalawang bilog sa dibdib doon.
Loko-loko ka.
Open.
Dito kasi may bilog. Si mama daw niya walang bilog, no?
Kunti lang.
Mama, flat na eh. Dito.
Hindi ko makita yung ano, huwag niyo halangan yung side mirror.
Hindi daw niya makita. Diyan, ganyan ka guys.
Kuha na.
Dito.
Bawal kuya.
Mau.
House for rent. House talaga.
Hindi na ako nagga-guys.
Guys ka, guys.
Ano yan?
No guys.
Aray!
Buko.
Hindi, miracle ito.
Dito ba natin
Okay, mama, malapit ka na. Mama.
Ayoko.
hinihintay si tita?
Oo, magsalita ka na, mama.
Ano guys?
Sabi mo, guys.
Ang lakas ng memory ko.
No guys.
No, guys.
Malakas yung memory.
Sabihin mo guys, bababa na kami dito guys.
Guys, bababa na kami.
Guys, papunta kay Jenny Rose Kwarto no.
At ayoko makita ang kapatid ko.
Salbahe ka.
Guys, dito na kami, guys. Tatabi na ako dito, guys.
Guys, time na mag-asar.
Hindi sabi na.
Bababa na kami guys. Malapit na.
Guys, manggagays ako ng kapatid.
O kaya dun oh, sa tapat oh, walang tao, walang ano. Sino, walang nakaparada.
Alam ba yung ano, gate?
Huwag na dyan na lang.
Ah, guys.
Bye-bye.
Dahan-dahan sa pagtawid yan, guys.
Ay, gate.
Yan.
Ah.
Dito lang guys, dito na.
Jenny Rose.
Ingay.
Jenny Rose.
Ayan, guys. So, ayan ba.
Bababa na kami.
Oh, yung damit.
Bababa na.
Baba na kayo.
Ay.
Yun, baba na sila.
Bag.
Yung bag, malimutan mo. Oh. Susi, malaglag din.
Hindi yan. Bag.
Bakit?
Love you. Bye-bye.
Ingat.
Kita ko. Papasok pa ako. Ano? Kita ka pala? Ay nga
O yun, hinatid namin sa nanay nila. Kasi magbe-birthday kasi sa Monday. Ay, bukas, birthday. So, pinayagan natin dyan sila matulog. Kasi magulang yan eh, di ba? So, sa akin lumaki yung dalawang bata niya. Kaya sa akin sila malapit. Pero birthday ng tatay nila, so pinayagan natin na magbanding silang pamilya. So guys, maraming salamat po. Ingat po kayo palagi. God bless.